Napun-an na ang mga drug-cleared barangay sa Mandaue City nga karon naabot na sa twenty-two. Ano ang report ni Nico Sereno?
Sa deliberation sa Regional Oversight Committee sa Barangay Drug Clearing Program, naaprubahan ang Umapad, Mandaue City nga usa sa bag-ong drug-cleared barangays. Kini base sa validation nga gihimo sa lain-laing ahensya gilangkuban sa P D E A, D I L G, P N P ug D O H. Ang drug-cleared status ihatag sa mga nakahimo og intervention sa drug surrenderees o warriors kung tawgon sa Mandaue. Aminado ang mga opisyales, usa ka hagit ang pagpabilin sab sa maong status.
Pag-maintain. Yes, tinuod na kay ato nga ang katong mga nasa nga nag-graduate na, dili na gid sila mobalik ba. Gani gitigaan nato sa mga sports program activities sa gym.
Sa mga nakapangutana sa deklarasyon, pasabot ni Cortez ang drug clearing para sa mga nahimo sa mga ni-surrender. Padayon siya nga nanawagan sa mga tao mo kooperar kung dunay impormasyon sa mga nalambigit sa drogas.
Tinuod na agi mga presensya pa karon sa drugs diri sa barangay. O, dili man sa barangay Umapad lang, kundi tibuok barangay sa tibuok Mandaue. Hangyo lang ko nga mga tao na muyo ng mga igsig ka lugar, kibaw man ko nga kibaw sila kinsay nagbuhat ang mga kuan na ako lang nga mo report sila. O, naman tay mga kuan pamaagi nga unsaon na to pag-report nga di mahibaw na sila.
Samtang moabot na sa twenty-two tanan ka mga barangay sa Mandaue ang nadeklara nga drug cleared. Matod sa Substance Abuse and Mental Health Services Office kun SAMSO, eighty-one percent kini sa tanang twenty-seven ka mga barangay.
Optimistic ta by the end of next quarter, kana lang next quarter. Gusto nato at the end of the year mahuman na jud ning lima. Nalay duha ka buok siguro nga barangay nga medyo we need to work on pa, pero dako-dako pa jud ni siya trabaho.
Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.